Welcome back sa aking channel. So for today's video, dahil halos araw-araw na lamang ginawa ko, ay nandito na naman tayo sa ENJ Wi-Fi dahil ito naman talaga ang kailangan-kailangan ko sa aking buhay, ang magkaroon ng connection sa Wi-Fi dahil dito ako nag-upload ng aking mga videos. Speaking of videos, ay kinunan ko na nga itong boundary ng San Jose 1 at San Jose 2 ang sa may tulay dahil napakaganda talaga ng paglubog ng araw dito at lagi kong pinagmamasdan or talagang ito ang favorite scene ko sa aking buhay, ang sunset at sunrise. At syempre kung gusto ninyong makita yan ay dito lang kayo pumunta sa tulay ng Melgar A. Speaking of Melgar A, ay halina at puntahan ulit natin ang night market at alamin ulit natin or tingnan natin kung ano na nga ba ang situation doon after ng opening. At ang nakita nga natin na meron din naman na iilan na mga customers na mga bumibili doon at nagkaroon nga din ng mga dagdag na mga paninda tulad na lamang nitong chicken inasal na talaga namang napakasarap ulamin sa bahaw at saka sa alak. Ay kasarap man din na rin pamulutan.
A few moments later.
Hello everyone! Good morning! Kagigising ko lamang and today is May 25 and piyesta ng Barangay Antipolo dito sa amin sa Oriental Mindoro. Happy piyesta po sa mga taga Barangay Antipolo. And today, panibagong araw, panibagong umaga and panibagong tupad na naman kami dahil kasali nga sa tupad yung aking father at ako yung naglilinis ay maglilinis na naman kami. And so ayun guys, maglilinis muna kami and later ay pupunta tayo at dahil invited din naman tayo mga Naujan vloggers doon ay pupunta tayo. So bye-bye! At this point, habang naglilinis nga kami, ay syempre hinding-hindi diyan mawawala yung kwentuhan, yung maritisan, charies! Syempre kasama na yan sa ating buhay para hindi boring sa paglilinis.
A few moments later.
So ayan guys, dahil tapos na kaming magtupad sa dole at dahil umulan din dahil meron daw bagyo ngayon at ang pangalan ng bagyo ay si parang Agon, <laughs> charis. Hindi ko alam. Parang ganun ang pangalan, Algon o Agon, hindi natin alam. And ngayon ay manguha naman kami ng kuhol sa sapa dahil ang kuhol guys ay nauulam yan dito sa amin sa Oriental Mindoro. Ewan ko lamang sa inyong lugar kung yan ay nauulam. So, let's go! Kasama ko ngayon si Andriano Hinil Merlan at ang ating cameraman na si Diana Hinil Merlan. So mamaya ipapakita ko sa inyo ang ating videographer. So ngayon ay pupunta na nga kami sa sapa at manguha kami ng kuhol. So let's go! Mamaya mo pa kayo. <laughs> So ayan guys, nandito na tayo sa sapa. Pakita mo yung ating sapa sa dyan sa baba. Dito, sa taas. Ayan. Balik mo dito. So dahil nandito na nga tayo sa sapa, mga mahal ko, ay maghahanap na tayo ng bayoko. Ay, bayoko. Ng kuhol. Dahil ang kuhol nga din sa amin ay nakakain. At kapag tayo ay nakakuha ng kuhol, ang ating luto mamaya ay yung adobo sa gata na may dilaw. So, ang sarap nung pamulutan. Charis! Siyempre, pang ulam dahil wala nga tayong ulam for today's video. So, tara na guys, at tayo ay mangunguha na ng kuhol. Wala. Tara! Sa mga ganito yun magtatago. Pag may itlog-itlog ng kuhol. Ito, kaso maliit pa ito. Ito ho yung kuhol, kaso maliit pa. Yung mga malalaki ang ating kukunin.
Naiihi ako.
Dumihi ka. Sa mga ganito, titingnan natin yung mga ganito. Mga ano, nakadikit yan dito.
Sarap umuwi.
Wala atang kuhol. Itlog pang lutang.
Itlog na na.
May itlog na lutang.
Ito nga. Ala.
Wala ba kayo na ibugok?
Itlog to.
So yun, mga mahal ko, nakakita tayo ng kuhol pero medyo maliit-liit pa nga lamang. Pero pwede na yun, kunin na natin.
Ay, ayun.
Ito yung kuhol na sinasabi ko sa inyo. Ayan. Medyo maliit-liit pa siya pero pwede na yan, mga mahal ko. Lagay na natin sa lagayan ni Andre. Ay, wag mo nang kunin yan. Alin mo yan. Gahanap pa tayo.
Nakita na tayo, guys. Ano pa tayo?
Isang piraso lang.
Itlog, ano?
Ano pa? Ayun. Mga nakadikit lang yan sa mga ganyan. 2-0.
Walang nakikita si Andre.
So, ayun, nakakita na naman tayo dito ng kuhol, mga mahal ko. Ito. Oh, medyo malaki-laki na siya. Tapos meron pa dito, kakita isa. Saan na yun?
Laglag ata.
Dalawa ito ay. Wala yung isa.
Ang daming isda, oh. Ay, ang lalaki.
Wala yung isa. Siyempre, marami din dito mga anak dala. Naglalangoy. Ayun, may nakita na naman ako kuhol.
Ano?
<laughs> Lampa.
Ito magsalita dahil. Wala mag-vlog ay. Nag-camera ko nga lang eh. So ayun mga mahal ko, ipapakita ko naman sa inyo ang itlog ng kuhol. Ganito ho ang itlog ng kuhol. Ganito sa akin. Charis! Hindi yon.
Bakit?
Baka. Ganito ho ang itlog ng kuhol. Ayan yung kulay orange na ito. Ayan ang itlog ng kuhol. So, kapag may itlog ng kuhol, syempre kapag may itlog ng kuhol, meron din syempre yung kuhol. Alam mo namang may kuhol, walang itlog. Sinong mga itlog dyan? <laughs> At saka ito, oh, mga itlog yan ng kuhol. Ayan, mga nagbiti na orange or mapula-pula na yan. So, ngayon maghanap na tayo ng kuhol dahil dito ay may kuhol.
Ayun po. Oh. Ayun po. Oh. Nasa kawayan.
Marami ditong kuhol. May mga nanay nila nagtago.
Dito daw tayo.
Ari.
Yun. Buhay.
One side. Natago ata sila.
Natago ata.
Wala na, isa.
Ah, isa na.
Minsan kambit-kambit ka na ay. So, ang dami.
Doon sa Alagaw meron.
Wala. Hanap ulit tayo.
Sa Alagaw meron yun. Eh, kaya po natin tsinelas ay. Tinapon na.
Siyempre, habang naghanap ng kuhol, naghanap ng nyog dahil ako prasin natin dyan. Ang dami nyog.
Kung ano lang yun, na makukupras yan dyan. Ano?
Kaya, sayang ang mga nyog eh. Naglanda pa naman.
Ganyan, lalaglag, laglag. Yan oh, kay Kuya, kay Tito Lubay.
Ang daming nyog eh. Tago. Nyog pa ng kuhol.
Ayun oh, may isda.
Sabihin pa din eh, kuhol. May itlog eh.
Naghahanap ng ulo.
Mga nyog ang madami. Mga nyog ang madami, guys!
Yung itlog. Ayun oh. Ang lapot. Patay daw na.
So, ayun guys, dahil meron tayong nakita dito na kakaiba. Charis. Ito ay bagong-bago. Kunin natin. Ang dami guys, ang daming balagway. Dahil wala tayong makitang ano, kuhol, balagway na lang ating kukunin.
Ala! Paro! Paros!
Paros.
Ayun oh.
Tahong.
Tahong pala, tahong.
Ang daming balagway.
Nakakain niya?
Ayan. Ang daming balagway.
Paros meron.
<laughs> Ah! Balagway ilog yata ito.
Ito po.
Ang dami.
Ala, nalaglag na.
Doon ka! Ang lapit mo naman sobra. Dandahan lamang pagkuha dahil lalabo. Pinaligaw ata ito na naman.
Tingin.
Pinaligaw ata. Pinaligaw ata ito nila. May bahay kasi dito sa taas. May bahay doon pa kaari ipinaligaw. Nanakawin natin. <laughs> Ay, maliliit. Malalaki na. Malabo na ang pre. Malabo na.
Ayan po. Pinaligaw ata ito dito. Bagos dati.
Ano pa doon?
Paghiras na sila. Sabi ko, bago naman ay akuha naman. Ano?
Ang dami talaga. Guys, let's go!
Ito yung kuhol.
So, ang dami natin nakuha dun sa tapat na yun ng balagway. Oh. Ayan.
Ano, dalhin.
Sasama natin mamaya yan sa kuhol.
Ang tao.
Bakit doon lang ang maraming balagway?
Yung ganon?
Bakit din wala?
Ay, baka pinaligaw na sila.
Baka pinaligaw na yun.
Sabala tayo. Wala, ang daming anak dalag, oh. Ano sa gawin liit?
Huwag mo puntahan agad. Anak dalag ba kaya?
Anak dalag yan. Ang liit. Ay, ayun, oh.
Anak dalag nga.
Ay, ano ang dami.
Ang daming anak dalag, oh.
Andun, inahin yan. Ayun, oh, nandun.